Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Jacob, ito ay gagana ayon sa ating pananampalataya at pagkamasinop.
Titignan ko lang ang kalagayan ng iyong
Saan man tayo akayin ng Panginoon sa pagkain o patungo sa lupang pangako.
Tingnan nyo! Lupain!
Ang lupang pangako. Sa wakas.